Nagawa mo?
Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome na naman ulit sa ating channel. So dahil ngayong araw ay magluluto kami ng laing at hindi na ako nakapag-video-video, kaya ayan, tanghalian time na lang ako nag-video-video guys dahil na busy talaga ang person kanina, no. So ayan, at nagsikainan na nga sila dyan. So yung linuto ko pala na ulam is laing na may gata, tinula na isda at saka pinirito na isda. So yun yung ulam namin ngayon. Three ingredients, oh, three <laughs> ingredients. Tatlong putahe pala yung ating ulam. So ito na yung ating tindahan. Tapos na nga si Alberto mag-skin coat, magpipintura na lang yun mamayang gabi. Tapos ayan, inuna muna nila yung bubong, no? Kasi nga tumutulo pag umuulan. Tapos i-continue na nila yung bako dito sa gilid. Kunti lang naman yan dyan ang i-continue bukas. Tapos yung ating namang mga panday dito sa loob, ayan, nagkikisami na nga sila dito sa labas. Hardiflex na yung ginamit namin guys kasi wala na silang P V C panel sana yung gagamitin namin sa labas para ay hindi nga ma mabilis ba maano masira ba. Pero wala, walang stocks, kaya yun na lang yung Hardiflex na lang yung ating ginamit. So iyan pala yung status ng ating loob dito. Ayan, tapos na nga silang magbako dito sa likod bahay pero super kalat naman guys, no. Tingnan nyo naman yung aming ligpitin, yung ating mga basura, nagkakalat-kalat na.
So at
Dahil ngayon lang ako nakapag-edit dahil katatapos ko lang magpintura. Ako na nga yung nagpintura kasi si Mister Alberto ay hindi pa nga tapos mag-skin coat dyan sa labas. Kaya ayun, nag-skin coat siya at saka yung nagliha-liha ba, tapos ako yung nagpintura. Tapos ayan na nga, nag-video-video na nga ako dito sa tindahan. Balik tayo dito. Yung aking status ng aking tindahan ngayon guys is napakagulo, napakasikip, napakaalikabok. Ayan yung status ng aking tindahan, kaya lalo akong tinatamad dito sa tindahan na ito, no, dahil is lilipat naman tayo. Lagi ko yan sinasabi dito sa aking vlog. Lilipat tayo kaya tinatamad ako maglinis dito. Ayan, at medyo hapon na nga dyan at maniningil na nga kami. Kaya pinatawag ko na kay Alter yung papa niya para siya yung magbantay na dito sa tindahan dahil hindi pa nga umuwi si Ate Amshia at saka si Ate Drone B.
Ayan, inaantay namin yung papa niya para siya na yung magbantay dito sa ating tindahan. Tapos yung ating tindahan dito is medyo madilim dahil nga hapon na. Kaya liligpitin ko yung ano, yan, yung tolda na iyan, liligpitin natin para ay maya-maya punta na kami ng Paranas at maningil na, no. Hindi na ako nakapag-video-video guys. Ewan ko ba ngayong araw na ito is tinatamad. <laughs> Tinatamad ako. Meron na naman darating kaya inaano yung aking katamaran, no. So tapos na nga kaming maningil pag uwi na pag uwi dito sa ating bahay. Ayan, hinalo-halo ko na yung aming pinabili na pintura para sa semento at ako na nga yung nagpintura dyan. Ayan. Dahil para mabilis na ba kasi sila kuya bukas ay magagawa na nga ng ating istante dito sa tindahan para mabilis nang magawa sila, no, hindi ka mahirapan magpintura. Kaya pipinturahan na natin ngayon. At ako lang nagpintura dahil is para makatipid tayo ay matatakpan lang naman yung ating ito dyan. Ang importante ay may pintura siya. Matatakpan lang naman yan ng mga paninda kaya wala nang kaarte-artihan. Pagkatapos ng skin coat ni Alberto, yung liniha-liha namin. Tapos ayan, apply agad yung ano no, apply agad yung pintura para wala nang kaikikan, baka arte-arte kasi maaanuhan naman yan ng mga paninda dyan at mala-, malalagyan naman yan ng istante kasi papalagyan ko na yan bukas ng istante dyan.
Kaya habang nag-skin coat pa yan si Mister Alberto doon sa kabila at saka sa C R, hindi pa kasi nalagyan guys, no? Kaya ako ay nagsimula na ako magpintura dito. Inuna ko talaga itong magpintura dito dahil nga bukas malalagyan na ng ano, malalagyan <laughs> na ng istante. Tapos yung istante naman bukas yung aking pipinturahan, no? Kung may pambili <laughs> pintura bukas. Tapos yung ating kisame, pipinturahan ko pa yan ng puti, no? Wala nang mga arte-arte na yan dyan dahil nga is gastos lang yun. Ang importante mapinturahan lahat puti. Sabi ni Ate Drone B is wag daw puti. Iba naman daw na kulay. Ay, basta gusto ko yung puti ngayon. Charot. Maganda rin kasi naman tingnan, maliwanag tingnan yung ating tindahan pag puti yung ano, yung nakapintura dyan. Tapos sa baba, di ba green na yung ating sahig? Dapat talaga, kailangan talaga puti, no? Para kitang-kita yung ating mga paninda. Tapos matatakpan naman yung puti guys kasi magsasabit-sabit naman tayo ng mga paninda. Tapos lalagyan naman ng mga estante dyan. Kaya kailangan talaga natin ng puti. At saka hindi naman yan maaalikabukan na dito dahil nga is naka-close na ito yung ating tindahan. Tapos yung ating ano, lumpiaan ay nasa likod naman yun. Kaya hindi na yan mapapasukan ng ano dito, no, yung parang uling ba na galing sa ating lumpiaan. Hindi na yan.